Ayan siya yung pila. Oh, pila, pila! Oh, ayan siya yung pila oh! dyan. Oh, ayan siya yung pila. Ayan na po ha! Oh. Yung pila. Ayan siya yung pila. Halo, ba't may laki may sa ulo mo? Ay, pala ko laki may. Oh, pila, pila. Ito na. Pila, pila. Ah, pila ah, abot na sa oh. ano, si Tre. Kaway ah, <laughs> pila. Oh, kaway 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 mga oh. kapila diyan. Oh, kaway kaway. Wee! Aba po po pila. Oh, bo. Oh. Bawal sigit ah, wala SMP okay. sa kasa south. Sugal pa kami. Oh, pila pila. Oh, pila pila. Oh, pila. Oh, ay di ay di ay di. Ay, oh, may idea niyo eh, eh para ano. Oh. Ano? Na dun, oh, gabutan nila do na? Trainer ni Kiko. Oh, pila, pila. Trainer niya ba? No, hindi mo. Trainer mo ba? No, hindi mo. Tawagin mo. Katabi ko na lang. Katabi mo na. Sabihin mo. Putik na yan. Pati ba naman na ano to na full storage na.